Ngayong araw nga magde-day off sana ako. Magne-Netflix and chill lang sana ako ngayon. Kaso nga lang hindi ko pa na-open yung T V. Meron na kagad bumibili sa tindahan. Kailangan kong pabilin yun. Kasi ako yung tindero ngayon. Naglalaba kasi ngayon si mama. Kaya ako muna nakatoka sa tindahan. Mamayang gabi na lang siguro ulit ako manonood kapag sarado na yung tindahan. Diyan pala yung lagi kong pwesto. Kapag nagtitinda ako, ay kapag kumakain pala.
Kapag
Charot! Dito na nga din pala ako madalas mag-almusal. Minsan maghapunan na din. Lalo na kapag tinatamad ako magluto. Habang kumakain nga ako dito, may dumaan na nagtitinda ng isda. Ay hindi lang pala isda, marami siyang paninda. Kaya tinawag ko talaga si kuya para makita ko kung ano pa yung mga iba niyang tinda. Nagtitinda rin siya ng suso. Meron din siyang tindang pusit. Kaya bumili talaga ako ng pusit. Kasi gagawin kong calamares mamaya yan. Pinakialaman ko na nga tong benta ni mama. Kasi bibili ako ng pusit. Papakainin ko na lang siya mamaya ng calamares kapag naluto na. Charot! May listahan din pala ako ng mga utang ko dito kay mama. Kaya kada kain ko dito, nakalista na kagad kay mama. Umalis na muna pala ako sa tindahan kasi magluluto ako. Pero babalik ulit ako doon kapag may bumibili. Matagal na din pala ako nagkikreate.